Shout out kaibigan, it's me Kuya Ramz Vlog. Bago ang ating video ay mag-intro muna tayo kaibigan. Intro, pasok! Yan ang aming sitwasyon dito sa Navotas Fishport mga idol, mga kaibigan. Nagtambakan ng mga fishing boat at mga tanker na maliliit. Yan si Ibana, tanker Ibana. Yun ay passenger. Nandito sa Navotas Fishport, nagtambakan ang lahat kay malakas. Malakas ang hangin at ulan sa labas. Ngayon ay tumila-tila na ang ulan. Hangin na lang ang minsan ay sumusulpot. Lumalakas bigla. Yun na, shout out sa mga idol natin dyan. May nagwi-welding doon sa kabila. Fishing boat. Ito naman ay mga fishing boat na mga Monalinda fishing boat. At doon ay mga nagdidiskargang fishing boat. Saka ang inaayos na ano doon, inaayos na fish port. Yun o, yung maliit na skip. Maliit na skip boat. Nandun. At yun ang isa ay ang may hatak-hatak na tangkiyan minsan pupunta doon sa tabi. Doon yung pinaka-dry dock nila. Yung dito na ano nila ay mga floating dock. Yan, shout out mga idol natin dyan. Yan, malakas pa rin ang hangin dito mga idol, mga kaibigan. Pero nagpakita na ang haring araw ngayong hapon. May araw na, awa ng Diyos. At so maraming salamat sa inyong suporta. Hanggang dito na lang ang ating maiksing video mga kaibigan. Ingat kayo lagi kung saan man kayo naroon. Hanggang sa muli kaibigan, maraming salamat po. Kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Keep safe always. Thank you. Goodbye.